So, hello guys! Good morning! Kumusta kayong lahat? So, dala-dala ko na yung aking walis. Dahil magwalis na ako dito sa first floor. Nakapagwalis na ako sa second floor. So, nagdala na din ako ng jacket dahil maglinis ako sa labas. Hugasin ko yung ano namin, garahe namin. So, marami na rin alikabok. Naglalaro yung mga bata doon. Pero makakape muna tayo. Ayan. Kakaano ko lang guys. Kakababa ko lang guys. Pero bago ako bumaba ay nagwalis na muna ako sa second floor. Hindi na ako nakatulog ulit guys. Nung umalis yung dalawang alaga ko six A M, di na ako bumalik ulit ako sa higaan ko pero hindi na ako nakatulog ulit. Sobrang ingay talaga yung kapitbahay namin guys dahil ni-repair ata yung bahay nila. Pinapalitan yung tiles. Sobrang ingay, grabe. Pinapalitan ata yung tiles ng bahay nila dahil kahapon is lumabas ako, nagtapon ako ng basura doon. Sobrang daming ano, mga tiles na basak-basak. Yun ata ang inano nila. Pinapalitan nila. Sobrang, maano pa yan guys, madaling araw pa yan dyan sila nagtatrabaho. Sobrang ingay. Pero okay lang naman yan ganyan. Ngayon ay taglamig. Madaling araw, ano sila, madaling araw pa sila nandyan na. Hanggang hapon sila yan dyan. Pero kapag tag-araw, mga langga, tag, ano, tag-init. Kapag summer talaga is hindi sila nagtatrabaho dito umaga. Nagtatrabaho sila dito is gabi. Kaya mas, nung ano nga nakaraan, ano eh, nakaraan taon ito, isang kapitbahay din namin dito is inayos din yung bahay nila. Ano din, tag, ano din, tag-init. So hindi kami naka, hindi kayo makakatulog pag gabi pati yung mga bata dahil gabi sila nagtatrabaho. Sobrang ingay. So ngayon ano din, sobrang ingay din nila. So no choice tayo dahil bahay <laughs> nila yan. Nasa teritoryo sila. Nasa teritoryo si-, nila. So, hindi na ako nakatulog guys. May three hours pa naman sana ako para matulog. So, hindi na ako nakatulog ulit. Sobrang ingay. Sa ano pa naman, sa tabi pa naman. Dahil dito yung kwarto ko guys is itong kapitbahay namin yun. So, so mano talaga, malapit talaga sa kwarto ko. Kaya hindi na ako nakatulog ulit. So, bumangon na lang ako, magkape, tapos magtrabaho na ako. Ayan, mag-iskoba na lang ako dito sa first floor. Tapos sa second floor is magmamap na lang dahil tapos na ako mag, ano, tapos na ako mag-iskoba doon. Sa third floor, ay sa second floor. Sa third floor, hindi muna ako maglinis. <clears throat> So, ayan, ready na ang aking kape guys. Sakit ng ulo ko. Guys, sumasakit talaga ang ulo ko kapag kulang ako sa tulog.
Ayan. May sliced bread pa tayo dito. So, hindi ko alam kung anong, hindi wala kaming bigas ngayon. <laughs> Nakalimutan ko sabihin sa aking amo na wala na pala kaming bigas. Ayun. Pagdating ng mga bar, may kanin pa naman konti. Ayun yung, wala na ano. Siguro mga isang takal na lang ata tong bigas namin. So, maliit na takal lang naman yung takal namin. So, buti na lang may konting kanin pa dito. Ayun. Wala naman ano. Wala din patatas yung dalawang alaga ko. Nakalimutan ko talaga sabihin sa amo ko na wala na kaming bigas. So, ayun. Pati ako na. <laughs> Naubusan ako ng ano. So, mamaya pagdating niya sabihin ko na wala na kaming bigas pala. Bibili yun. Pero hindi pa naman yun bibili agad-agad dahil matutulog pa yun, guys. Matutulog pa yun pagdating dito galing school. Tapos mamaya pa yun gigising. Ganon yung amo ko. Mamayang gabi pa yung gigising. six or seven, ganyan. Sobrang sakit. Pati mata ko masakit eh. Ganyan talaga ako mga langga kapag kulang ako sa tulog. Ayan. Tapos kapag tanghali, hindi naman ako makakat-, hindi naman ako nakakatulog. Hindi naman ako inaantok kapag tanghali or hapon, ganun. Tapos kapag gabi, hindi din ako nakakatulog. Hindi ko alam kung ano nangyayari sa akin. Oy. So, mainit yung tubig ko, guys. Ayan. Ayan siya. So, magkape lang tayo.